5 days after nating mapakita yung unang video nila, ito na sila ngayon. Yung pang-apat na itlog, napisa na rin siya. At ito yung pang-limang araw ng hand feeding ng tatlong mga naunang inakay. Ang cute, no? Tiyagaan ang pagpa-handfeed ng babies, lalo na kung hot sila sa incubator kasi masyadong maliliit. Maliit na syringe lang din yung gagamitin at konti lang din yung pagkain na binibigay sa kanila habang maliliit pa. Mas madalas lang ginagawa. Ang pagpapakain dapat pag naubos na yung laman ng crop, saka lang ulit papakainin para maiwasan yung sore crop na pwedeng maging dahilan para mamatay yung inakay. Sa farm na pinagkukuhanan natin, ingat na ingat sila sa pag-handfeed ng mga ibon na yan. Ito yung huling itlog na napisa, yung nakita nyo nung last video natin. Ayan, abangan natin yung susunod na development nila.